December na po at ilang araw na lang ay Pasko na. Napapansin natin sa mga paligid, iba na yung simoy ng hangin. Puro Christmas light na, yung tugtog, puro pampasko na. Ang susunod diyan ay simula na rin ang kaliwa't kanang Christmas party at ang mga reunion. Pandemya man o wala, ang Paskong Pilipino ay isa sa mga bagay na hindi magbabago mula noon hanggang ngayon. Kami naman dito sa Malacañang ay nakapag-Christmas tree lighting na rin. I always have believed that Christmas is really for the children. So we have done everything that we can to make sure every Filipino child has a Christmas.
Maligayang, maligayang Pasko!
Ang Pasko ay para sa mga bata. Kaya naman ay sinagawa namin ang gift-giving project para sa mga kabataan. Medyo naiba lang ito dahil hindi lang ito sa palasyo, kundi simultaneous sa higit na 40 orphanage, shelter at communities around the country. Nung Pangulo yung aking ama, meron kaming ginagawa bawat Pasko na tinatawag na Maligayang Pasko. Yung buong palasyo ay ginagawang children's party. Merong magician, may clown, merong mga laro-laro. Nakakapunta ay yung mga galing sa mga orphanage. Ang aming iniisip kasi yung ibang mga bata, kung hindi natin bigyan ng Pasko, ay walang Pasko, kawawa naman. Eh, kami na ang gagawa. Yan ang mga naging inspirasyon natin. Kaya ang sabi ko talaga ay gagawin ko rin yan dahil sino ba naman ang ayaw makitang masaya ang mga bata pag Pasko. Meron pa akong isang ginaya sa aking ama dahil nag-recreate kami nung isang araw yung larawan niya nung siya ay dumalaw sa International Rice Research Institute sa Los Baños, Laguna.
Marami tayong nakita na yung mga ginagawa nilang pag-aaral, yung kanilang mga eksperimento para pagandahin ang magiging hanapbuhay ng ating mga magsasaka. Mahalaga ang IRRI dahil nasa pangalan mismo niya, International Rice Research Institute. Itong IRRI hindi lang para sa Pilipinas, para ito sa buong mundo. Kaya't marami tayong matututunan sa mga naranasan ng mga iba't ibang bansa. Marami talaga tayong nakita at nakakatuwa dahil yung mga inaalala natin kuminsan na mga problema na hinaharap ng mga magsasaka ay talagang tinutugunan nung IRRI at may mga sagot din sila na magagamit natin. Kahit sumampa na ang Christmas season at yung iba ay medyo vacation mode na, tayo ay patuloy pa rin ang lahat ng ating ginagawa para masigurong walang patid ang pagpaganda ng kalagayan ng ating mga kababayan. Yung Kadiwa ng Pasko ay nasa ikatlong linggo at 30 plus na ang locations available, Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya ipapagpatuloy lang natin para kahit papano ay naaalalayan natin ang ating mga kababayan laban sa pandaigdigang pagtaas ng presyo ng bilihin. Marami pa tayong inaayos dyan, pero naman maging sustainable at permanent ang operations ng Kadiwa kahit tapos na ang Pasko. Kaya yan ang mga bagay na mula noon hanggang ngayon ay hindi magbabago at patuloy natin binibigyan ng halaga. Ang pag-aalaga at pagbibigay saya sa ating kabataan, ang mura at maasahang pagkain para sa lahat, at isang matibay at masaganang sistema ng agrikultura. Lahat po yan para sa tuloy-tuloy nating pagbangon. Mauna na akong bumati sa inyong lahat po. Maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs.
If you want to see more, remember to share,
like,
and subscribe.